Sa nalalapit na pasukan, asahan na namang may embudo o maiipon ang daloy ng trapiko sa mga lugar malapit sa mga paaralan. Kaya pinaigting pa ang mga operasyon ng M M D A laban sa mga sagabal sa kalsada. Nakatutok si Raffy Tima.
Ilang linggo bago ang pasukan, tuloy ang operasyon ng M M D A para mapaluwag ang mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Sa buong araw na operasyon ng M M D A Special Operations Group sa iba't ibang lugar sa Maynila at Quezon City, may napansin daw ang M M D A.
Kung dati nag-ooperate tayo, halos hindi tayo maganda uga-uga, especially dyan sa Kapulong. Kaninang umaga, in fairness to it, maluwag, although merong pa ilan-ilan. May isang truck na nakahambalang sa bangketa, merong iilang mga motor. But aside from that, in fairness to the improvement, maganda ang improvement.
Sunod naman daw gagawin ng M M D A ang pakikipag-ugnayan sa mga eskwelahan na karaniwang nagiging dahilan sa pagsisikip ng trapiko.
Definitely we'll be ano, working it out. We'll be coming up with a, uh, for sure, we will have a dialogue lalo na sa mga colleges na malalaki.
Kabilang din daw sa bibigyan pansin ng mga hindi pa natatapos na road construction projects. Sa Chino Roces Avenue Extension na dumadaan sa pagitan ng Taguig at Makati, kapansin-pansin ang maluwag na daloy ng mga sasakyan, di tulad ng pagsisikip sa trapiko nitong nakaraang mga araw. Ang isa sa mga nagpapatraffic sa lugar ang Road Widening Project ng Bases Conversion and Development Authority o B C D A. Ang mga pedestrian tuloy, hindi magamit ang bangketa at kailangan tumawid sa kabilang bahagi ng kalsada. Sa isang pahayag, nangako ang B C D A na matatapos ang kanilang road widening at sidewalk improvement project sa second quarter ng twenty twenty-five. Sa ngayon, maayos naman ang nadadaanan ng sidewalk sa kanang bahagi ng kalsada patungong Taguig. May mga nakapaskil na ring signages para sa mga pedestrian habang inaayos pa ang kaliwang sidewalk sa bahagi ng bagong Senate Building. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four Oras.